So, don't worry. It's not a bad life. It's just a bad day. Ay,
Tsaka maraming ano eh, kinds of lawyer. May criminal lawyer, may mga kanya-kanyang specialty. Hindi, meron, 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 meron. Kung saan ka magaling. May pinakamahirap ata criminology. Oo.
Parang ganun, criminal lang ako.
Josh, di ka ba nainitan sa suot mo?
Nainitan po kaya, pabalik-balik lang ako. Sabi ni Esther, maganda daw eh.
Oo, kaya ayaw niya. Ang ganda naman talaga. Bagay sa yung ganyan.
Ano naman pangarap niyo? Ako pangarap kong yumaman, yun lang talaga. Pangarap kong yumaman.
You wanna be a mother?
I wanna be a mother. Joke lang.
Aww.
Ako yun rin yung goal ko sa life is to be a mom and to be a wife. Yung buo lang.
Sobrang general naman ang pangarap niyo.
Yung sinabi ko sa'yo, mama, sabi ni Ivana.
Una ako kay Ashley nag-agree.
Eh, pangarap kong yumaman.
Yun yung bet ko.
Siyempre yung mama.
Una ako kay Ashley gumana.
Pero what
Lahat ng family ko, generational wealth talaga.
Kay Ashley yun, sa mom, tsaka wife.
So easy.
Gusto ko rin yung mama para makatravel ako around the world.
Boss level na ako.
Naman.
May rest house ako sa isang country.
Very Ivana.
Hindi na ako magre-react.
Kaya nga, eh,
I wanna be Ivana na lang.
May rest house na po ba kayo?
Abroad, meron na.
Dami!
Dami. I'm so proud.
Lima.
How to be you?
Ate Ivana, if kailangan mo na tagalinis ng bahay.
Day, hindi ko kaya yung BGC to QC mo. Hindi kita masusundo.
Eh, pag hindi mo na kailangan yung bahay. Sa akin na lang. Siguro pangarap yung si Meme.
No, ikaw si next meme.
Ala! Sabi!
Super idol mo ba si Meme?
Oo. Kasi grabe yung impact niya talaga sa LGBT community ngayon.
Nag-meet na kayo?
Mm-mm.
Sabi pa niya, sobrang galing ni Esnyr.
Yeah.
Sa Showtime.
You are the next.
Ah!
Next na ika-cancel. Charet!
Grabe naman.
Baka naman makalimutan mo nga.
Siyempre, Meme is Meme.
Yes.
I wanna be Esnyr. Parang gusto ko lang na mas parang normal na sa industry na may bakla kasi sobrang hirap.
Galing din kasi talaga ni Meme, no? Pag siya nagsalita, makikinig ka talaga.
Galing yung utak.
Gusto ko yung wisdom ni Meme.
Oo. Hindi lang siya puro patawa eh.
'Di ba? In the future naman. So, hindi naman sa sinong papalit, pero sino yung next na mag Hindi lang din ako.
Yes.
Gusto ko na marami kami. Normal na makita sa TV, yung mga bakla. Kasi sobrang hirap. Every year kayong sinasabihan, ano ba yung ilalaban niyo?
Oo.
Ano yung pangarap ko? Actually,
Ako, pero gusto ko mga maximum of three kids.
Three kids.
So as I gusto ko parang Gloria Romero talaga.
Gusto mo yung mga anak mo nepo baby?
Yeah! I want my baby brother to be a nepo baby, honestly. Like, oh, my sister is ganito. Like Mona, like, oh, my sister is
Ang hirap pa nakita sarili ko ng kapamilya ko in the future. I wanna be the rich mamita.
Mamita!
O ano yan, ang sad mo, ikaw na lang sa future. Ay, Ano na lang ako, bisita-bisita sa mga anak ng mga
Oo. But do you want to have
Kasal.
Hmm?
Gusto mo magpakasal?
Marriage.
Oo, siguro. Hindi ko pa nakakita na magkaanak kami kasi.
Commitment na marriage.
Oo, ang sarap niyan.
At saka
With the right family.
May mga kapatid.
Panganay ka ba, Esnyr?
Oo. The breadcrumbs of the family.
Kaya magkakapatid. Esnyr, ilang
Tres Marias kami. Kaya bakla ako.
Tatlong girls.
Kaya bakla ako.
Kaya bakla ako.
Dalawang girls.
Kasi ako pa dati, ano pa eh, lalaki-lalaki pa yung character ko sa dollhouse. Pero I love the concept of the dollhouse. Bakla, not the boy one.